Hi guys, na rin dire nagpacking ni sa gamis nga amo ang i -hatag sa mga bata sa Felix Kimbo. Ah, uh, Dicker. grade 3 o grade 1. Grade 1. Grade 1. Grade Grade You. thank you desa sponsor, ang nag sponsor, donated by, by Family, thank you kayo, thank you, you. you kayo bossing.